At muli, magandang magandang morning po sa ating lahat mga kalingap. It's hello, happy morning ating mga bees, ang ating mga bees. Stingless bees. Yan, nagsasaya sila. Yung lahat ng bulaklak, mayroong bees na nakadapo. Yan. Na sila ay nagsisipsip ng mga nectar. I'm correct, I'm correct. Nectar. Yan oh. Yan. So dami-dami nila. Dami-dami nilang nagsisipsip ng nectar. So yun. Yo, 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 yun. Wow, happy morning farm. Happy morning bukid. Yan. Nag ating mga sisiw. Nagkyak-kyak-kyak-kyak. Ayan oh. Ayan. Nakayoko na yung iba. At sila ay palipas na. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan. Ay, ating mga talong dito, maganda ang bunga dito ang talong natin, no? Bakit kaya? Dahil nakabubon po yung kanyang no, siguro, at saka ito naka-plastic mulch. Ito, wala na to, mga tuyo na sila, oh. Ayan, oh. Tuyo na sila. Tuyo na sila. At tayo naman ay pupunta ng magdidilig tayo mga kalingap. At habang nagdidilig ay magtitrim o babawas ng dahon ng sitaw. At oh, sitaw o ayan, okra. Papansin niyo, no? Nagre-recover yung ating okra. At nakasingit ako ng pailan-ilan, no? Ayan, no? Maganda rin, sayang kung nakapag nalinisan ko ito. Ayan, no? Lalaki din, no? No? Ito ating mga sitaw. Bukas na naman, harvest na naman tayo dito. Every other day po tayo nag-harvest. Kung may makita tayong marami-rami na. Dito tayo magdidilig. Nakadilig na tayo banda roon pero hindi pa natin nadiligan papunta doon. Dahil napakabigat po ang ating hose na binihila. Ano? Sakaling recover na. Daming suyay.
No, malakas po, no? Ito, malakas po yung ating pandilig. Ayan, oh. Ayan, malakas. Pero kulang pa to, hindi kayang ipa-flooding itong ating bukid. Ayan, nag-isip-isip ako, baka ayan, makabili tayo ng next year. Kasi mahirap din maghila-hila. Mabigat na. Mabigat. Natin itong mga sitaw. Kakaani pa rin tayo dito mga kalingap ng mga 1 kilo, 2 kilo. Pero kung hindi po natuyo ang dahon nito, mas po malaki-laki po to. Ay, dami ng bulangan. Ganda oh. Papasok lobo. Ito, wala na to.
Natin, sobrang bigat na, saka yun, hindi masyado maayos ang pagkapasok yung kan. Kaya ito, nagkalundo-lundo. So pinasukan natin, pinasakan. Yan, kabilaan po yan. So ngayon pa lang nagre-recover yung kanyang mga dahon, ano, bulaklak oh. Ayan oh. So tuloy tayo sa ating pagtitrim. So pagbabawas ng dahon kasi nagre-recover din ang ating okra. Yan. Sakaling makaani-ani rin tayo ng maayos-ayos na kahit pa isa-isang kilo lang. Yan po mga kalingap ang ating mga isa sa mga ginagawa ngayon. Ang ating pagbabawas ng dahon, tatanggal ng mga sirang puno ng okra natin, no? So ito ating okra nakaka-recover mga kalingap kahit paano ay makakaani tayo ulit. At ganoon din ang ating mga sitaw. Ayan, oh, daming bunga ngayon, susunod na bunga. Ayan, 1 week, after 1 week siguro to. Makikita na natin yung ayan, marami-rami na naman nating maaani ngayon. Sunod na linggo.
So napakaganda po mga bulaklak at sana po ay magtuloy-tuloy ang kanilang mga bulaklak. Yung iba po ay wala, hindi nagtuloy yung kanilang <laughs> hindi nagtuloy. Ayan, ewan ko bakit nasusunog. Hindi natin alam. O baka kulang sa spray, ano? O yun, nagpapatubig na ako. Ako yung nagpapa-flooding na bukan, dilig. Baka sakaling makarecover lalo, tuloy-tuloy. So yan po ang ating ginagawa, ano? Ang pag-trimming, at the same time ay nagpa-flooding tayo ang ating pagdidilig. Yan po. Yan po, no? Kaya malakas-lakas. Yan. So kaya rin niya mag-flooding kahit pa paano. Lakas-lakas din, oh. Flooding. Yan. Aha, so mga kalingap, at nagtitrim din tayo ng mga ito, talong. Ito, oh. Ayan, maganda bunga mga kalingap, oh. Naka-recover din to. Naka-recover sa pagkukuluntoy ng mga dahon nila. So ito sila. Pero baka kailangan pa ng kwanto. Ayan, fertilizer pa. Alright, oh. Ganda-ganda rin. Lalo doon sa may mga plastic mulch. Maganda yung pagka nila doon. Pag starting. Dito kasi pa isa-isang bunga. Doon po ay maganda-ganda ang pagbubunga nila doon. Maka 5, 10 ang bunga isang puno, pwede na po yan. Ayan, nagpa-flooding tayo doon. Habang tayo nagbabawas ng dahon ating tanim na talong. Ayan.
At yun mga kalingap, muli isang magandang buhay po sa ating lahat, no? At ating nagawa ngayong araw na ito ay ang ating pagdidilig, trimming, and yun, dilig-dilig, saka trimming. Aha. Pagtitrim ng ating mga tanim, no? Gaya ng, oh, hindi pala, pagtitrim. <laughs> Pagbabawas ng dahon. At yan nga po, no, gaya ng mga yan, talong sa ating kalabasa. Ano kalabasa? Ano na ba naman yun? Mali-mali naman tayo. <laughs> Yung ating talong at sa ating okra. At ang pagkakaiba, laki ng pagkakaiba mga kalingap, ano? Yung tanim nating talong dito sa walang plastic mulch, no? Kung mapapansin nyo, no? Itong walang plastic mulch, no? Kukunti ang bunga. Samantalang doon sa ating ay ba talaga, no, na nawawala talaga ako dito sa ano, gaganda ng mga flowers, flowers, flowers kayo dyan, ito, flowers, flowers. Ang pagkakaiba, no, sa ating tanim na Talong. Ito, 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 ito. Ito yung ating talong. Ayan, oh. Marami silang bunga, saka maganda yung kanilang tubo nga. Oh. Oh, sa isang puno ay 2, 4, 5. 2, 4, 5. Ayan, minimum is 2. <laughs> Aha, ayan, maganda-ganda. Maraming salamat sa ating buong Team Kalingap. Thank you very much sa ating mga sponsors, subscribers, anonymous, ayan, ating silent viewers. Thank you, thank you. God bless po sa ating lahat. And Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, thank you, thank you very much. Yan, so muli, bye-bye, bye-bye muna. Ingat-ingat tayo lahat.